Magandang gabi po sa inyo lahat. Sa lahat po dyan na wala pang bank account po, para makuha nyo po agad ang inyong sweldo po kay Meta, kailangan nyo po mag-install po ng PayPal. Mula po kay Facebook, dadalhin nyo po kay PayPal, patungo pong GCash. Halika po kayo, panood po kayo para malaman nyo po kung paano po bang mag-transfer mula kay Facebook patungong PayPal. Ano po. Po tayo sa Play Store. Ayan. Tapos search. Tapos search po ulit sa taas. Tapos i-type po natin yung PayPal. PayPal. Ayan. Tapos search po natin. Search PayPal. Ayan. Naka-open na po tayo sa PayPal kasi meron na po tayong PayPal account na po. Ayan. Open po natin ngayon. Ayan po. Nanghihingi po siya ng password saka po email address po bago niyo po ito mabuksan na po. Bubuksan po natin na po. Ayan. Ayan. Lalagin ko po. Email address saka po password po hingin niya. Ayan. Ayan, nakalagin na po tayo sa ating PayPal account. Pero pag nag-login po kasi kayo, ang una po sa inyong hingin, email address. Susunod po dyan, yung inyong password. Tapos pagyari po nun, next po nun, pangalan nyo, address nyo, barangay, bayan, tapos distrito po, tapos zip code, yung kung ano po, Nueva Ecija 3131, tapos Philippines. Tapos manghingi po sa inyo ng ID po, halimbawa lisensya, gano'n, o kaya naman eh, pwede po yung passport, pwede po yun po. Ganun po ang pag ano po ng PayPal. Ngayon, pag meron na po kayong PayPal account, punta po ngayon tayo sa Facebook, ano po. Ayan. Punta po tayo sa Facebook. Ayan, Facebook. Ayan. Ito pong account po na to, eh, ala pa naman po ito sweldo, ano po. Pero tatry ko lang po para makita niyo po kung paano po pag-transfer kay Facebook papunta pong PayPal po. Ayan po. Ayan. Professional dashboard, punta po tayo. Ayan, tapos hanapin po natin yung payout. Ayan, payout po. Ayan, pagyari po nun, payout, tapos settings sa may taas po. Bandang kanan na po. Settings, ayan, payout settings po. Ayan. Payout settings, tapos, ayan po yung payout method. Makita niyo po ito, Philip Lucas Alinatao, ayan po. Pindutin po natin yung Philip Lucas Alinatao, Land Bank, ayan po. Ayan. Ngayon, pindutin po natin ito update sa may bandang kanan po. Update, ayan. Ayan. Mamimili na po ngayon tayo dito. Pwedeng bank transfer, wire transfer, tapos link your PayPal account. Ayan. Pindutin po natin yung PayPal account.
Ayan po. Wait lang po tayo konti. Ayan. Eh, ang bagal yata. Ayan. PayPal account. Ayan po. PayPal account po. Ano po? Naka-green na po. Ano po? Blue pala. Ito po yung link. Link payout method. Ayan. Ayan. Tapos, lalagay nyo na po rito ngayon yung email address po o kaya no, phone number po ng inyong cellphone. Dito po kay PayPal po. Tapos, pag i-next nyo po yan, ilalagay nyo po inyong password. Tapos, i-done nyo lang po. Ayan, pupunta na po kay Facebook yung PayPal. Ibig sabihin po, pag nag-transfer po si Facebook ng pera, tapatakbuhin niya po kay PayPal, tapos pwede niyo po kuhanin sa GCash. Mula kay Facebook, PayPal, tapos GCash po. Doon na po kayo magka-cash out sa GCash pag meron po kayong ganito na po. So, ganoon lang po kadali ang mag-transfer ng payout kay Facebook, patungo po kay PayPal at patakbo po ng GCash. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, pwede naman po paki-comment and like and share. At baka pwede po paki-follow na rin po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam na po.